Hindi raw makikipag-areglo ang pamilya ng biktima ng binaril ng P B A player na si John Amores sa Lumban, Laguna. Dahil sa gulo, ipagbabawal na raw maglaro ng basketball ang mga dayo sa pinangyarihang barangay. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Sa kuhang ito ng C C T V sa Lumban, Laguna kahapon, makikita ang isang motorsiklo na huminto sa gitna ng kalsada. Bumaba ang angkas saka hinabol ang isang lalaki at nagpaputok ng baril. Tumakbo ang gunman at sumunod naman ang rider. Saka sila sabay na tumakas. Ang lalaking namaril sa video kinilalang si John Amores na player ng P B A team na Northport Batang Pier. Kapatid naman niya ang nagmaneho ng motor. Maswerteng hindi tinamaan ng bala ang target ni Amores na si alias Lee. Sa cellphone video namang ito nakuha bago ang pamamaril, makikitang nagkakainitan na sina Amores at iba pang lalaki. Pilit pang nilapitan ng isang lalaki si Amores habang umawat naman ang iba. Kalaunan umalis na ang magkapatid na Amores sakay ng motor. Base sa investigasyon, pikunan sa basketball ang dahilan ng pamamaril. Dito sa basketball court na ito sa Barangay Salak, nagsimulang nagkainitan si Lee at John dahil lamang umano yan sa isang tawag na foul na hindi nagustuhan ni John. Kwento ng kaibigan ni alias Lee, kakasimula pa lang ng laro, uminit na raw ang ulo ni Amores.
Siguro hindi nagkaunawaan. Miscommunication para sa isang banda, gano'n.
Paano sir nagsimula yung miscommunication? May mga nasabi bang salita na hindi nagustuhan?
Oh, yung mga konting trash talk lang, gano'n, sa loob lang ng court. Sa loob lang naman ng court yun.
two thousand nine hundred pesos daw ang pusta sa laban, pero hindi niya raw aakalaing aabot sa gulo ang simpleng basketball.
Kaibigan din namin sila yun. Mga teammate din namin sa basketball, sa Intertown. Kalaban, kakampi.
Ayon naman sa isang nakapanood ng laro, tila may binubunot na raw sa bag si Amores habang paalis pa lang ng court.
Bago siya umangkas, kinuha muna niya yung bag niya at alam ko, may kargada yon pagka ganun.
Dahil sa nangyari, bubuo ng ordinansa ang barangay upang salain ang mga naglalaro sa kanilang lugar.
Lehitimong tigalumban na lang ang gagamitin kong maglalaro dito, hindi na yung mga tiga-ibang bayan. Para tsaka iwasan yung pagpupustahan.
Kaninang madaling araw, sumuko sa mga pulis ang magkapatid na Amores. Sumailalim na rin sila sa inquest proceeding.
Nag-voluntary surrender po siya dito sa, sa ating station uh, dahil uh, nagkakaroon na nga rin daw po ng threat sa kanyang uh, sa kanilang buhay, sa kanila pareho. So napag-isipan po nila at napagdesisyonan nila na Ah, dito na lang po sumuko sa police station.
Hindi nagbigay ng pahayag ang magkapatid na Amores na naharap sa reklamong attempted murder. Hindi rin nagbigay ng pahayag ang pamilya ng biktima pero desidido raw silang ituloy ang kaso laban kay Amores. Tumanggi ring magkomento si P B A Commissioner Willie Marcial dahil gumugulong na raw ang investigasyon ng mga pulis, pero ikinalulungkot daw nila ang insidenteng kinasangkutan ni Amores. Matatanda ang dati nang nasangkot sa gulo si Amores na makipagsuntukan siya sa apat na player ng College of Saint Benilde sa isang laro ng N C A A noong twenty twenty-two. Nagbabalita mula sa Frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.